Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon yung posibleng pagbalik ni Brandon Ingram sa Los Angeles Lakers. Dating player ng Los Angeles Lakers, posibleng makabalik sa kanilang team. Wala pa rin nang nangyayaring maganda sa team ng New Orleans Pelicans. At ngayon naman ang future ni Brandon Ingram sa kanila ang nalagay sa alanganin. At posibleng daw na mangyari ang pag-trade kay Brandon Ingram pabalik sa Lakers. Si Brandon Ingram nga ay nag-average lamang sa playoffs ng fourteen point three points per game. At talaga naman bumagsak ang kanyang points, rebounds, assists at three-point percentage sa regular season. At mas nagkaroon pa nga ng mas magandang net rating ang Pelicans kapag si Ingram ay nakaupo kesa siya ay nasa loob ng court. Plus four point nine ang Pelicans kapag si Ingram ay nasa bench at plus four lamang sila kapag nasa loob naman siya ng court. Kaya naman ang kahalagahan niya sa kanilang team ay kinu-question na. Sa kabila ng mga trade rumors, ang Pelicans ay nahaharap din sa problema nila sa kanilang pananalapi at sa pagbalanse ng kanilang roster. May mga paparating kasi sila ng mga pag-extend ng kontrata at malilimitahan na rin sila sa cap space. Kaya at malaking pagpapasya ang gagawin ng Pelicans. Maisaayos lamang nila ang kanilang roster. At ayon nga sa isang general manager ng Eastern Conference, nang makausap nito si Sean Deveney ng Heavy Sports, magiging mas mahusay na team daw ang Lakers kapag si Brandon Ingram ang kanilang maging third option para kana LeBron James at Anthony Davis. At may babalik daw sila nito sa pagiging contender muli. Tinitignan daw ng Pelicans na i-trade na itong si Brandon Ingram upang maisaayos nila ang kanilang roster at ng flexibility ng kanilang pananalapi. At ang mga potential na mapuntahang teams daw ni Brandon Ingram ay ang Atlanta, Cleveland, Detroit at Houston. Pero posibile rin daw na matrade siya sa Lakers, na isa raw itong magandang idea kung gusto na uli ng Lakers na sumubok kay Ingram. Itintrade nga ng Lakers si Brandon Ingram noong twenty nineteen sa Pelicans kapalit kay Anthony Davis. Subalit ang Pelicans ay wala pa rin nabot na maganda. Dahil na rin sa madalas na pagkakaroon ng mga injuries nito, si Brandon Ingram at maging ni Zion Williamson. Sa kabila ng pagbagsak ng taon ni Brandon Ingram, ang kanyang talent at potential ay mahalaga pa rin naman sa isang trade. Lalo nang ngayon na ang Pelicans ay susubok na mag-regroup at mag-rebuild. At dahil dito, ang future nga ni Brandon Ingram sa Pelicans ay wala pang katiyakan. Kung sakaling si Brandon Ingram ay i-trade na ng Pelicans, dapat ba siyang kunin ng Lakers? Kung kayo po ang tatanungin, okay po ba siyang ibalik sa Lakers? At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bago kong video if nagustuhan nyo yung video.
Kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.